Nanganak na ng napakarami ang isa naming inahing baboy. First time nga namin nasubukan ito. First time na naging inahing baboy. 15 biik ang kanyang pinanganak.
May inahing baboy kami dito nanganak ko. Sobrang daming anak niya. Nakakatuwa to. Ayan o. 15 piraso anak niya. Unang panganak niya pa lamang mula nang siya ay dumalaga. So first time niyang panganak ito. Actually, lahing landrace large white ito.
Namangha nga ako dito sa bago naming inahing baboy. Grabing daming pinagdaanan nito. Nabili ko nga tong dalawang materyales ko sa Balisado Farm. Dalawang piraso ang binili ko doon sa halagang 10,000 pesos para gagawing inahin. Nung malalaki na nga ito at nasa 4 na buwan na ay tumatama naman yung mga sakit sa mga baboy namin. Maraming mga inahing baboy din namin ang tinamaan ng sakit. Ito ay muntik ko na rin isuko pero ang ginawa ko, nilayo ko siya doon sa may mga sakit na mga baboy. So far naman ay nakasurvive sila. Ang nanay nito ay may lahing large white, ang tatay naman nito ay may lahing landrace. Mag-isang taon pa lamang ito sa susunod na buwan, pero ganyan nakaganda ang kanyang naging produkto. Napakarami niyang anak. At 7 months old kasi ng kanyang paglalandi ay pinasampahan na namin ito. At sa loob naman ng around 3 months and 3 weeks ay nanganganak na rin siya. Kaya bago nga siya mag-isang taon ay meron na siyang mga anak. Dahil kakaiba nga ito sa karamihan bilang backyard farmer ay ang pagpapalaki namin ng baboy ay tinatali namin sa ilalim ng mga puno. At ito nga habang lumalaki sila ay nilalagay ko sa ilalim ng kubo. No, mga biik pa lamang dahil bawal din sila mabasa sa ulan. Kalapag lamang siya sa lupa simula noong biik siya hanggang sa kanyang paglaki, kaya't sanay na sanay nga ito na nagabungkal ng lupa at minsan naman ipinapastol ko sa may mga damuhan ay kumakain din ito ng mga damo at yung mga nakukuha niya dyan sa binubungkal niyang lupa. Noong biik pa lamang to ay pure feeds ang binibigay namin pakain sa kanya habang lumalaki para hindi mabansot. Pero dahan-dahan na rin namin hinahaluan ng darak at mga natural na pagkain katulad ng madre de agua, kamote, kasava at marami pang iba. Pero yun ay paminsan-minsan lang muna para medyo masanay lang sila. At noong medyo malaki na nga rin sila, ituloy-tuloy na rin kami naghahalo ng mga natural na pagkain. Dahil ngay nagtatanim din naman kami na bilang pandagdag pagkain dito sa mga baboy namin. Nung dumalaga na sila, ay nag-umpisa na rin kami magbigay ng mga gestating feeds. Yung B-Meg Premium Super Inahin 1 Dami Biik yung binibigay namin sa kanilang feeds. Hanggang sa nung naglandi na at buntis na rin yung aming inahin ay tuloy-tuloy namin binibigyan ng gestating feeds na B-Meg Super Inahin 1 o Dami Biik. Yun ang binibigay namin hanggang day 100 ng kanilang pagbubuntis. At doon naman sa pang 101 days na pagbubuntis ng aming inahing baboy ay B-Meg Super Inahin 2 o Dami Gatas naman yung binibigay namin pakain sa kanya hanggang sa muling pagbubuntis. Maganda rin kasi itong B-Meg Premium dahil marami siyang mga sangkap at meron siyang organic bone builders. Matibay ang mga buto ng inahin kaya madami ang anakan, madami magbuntis at madami ang gatas kapag sila'y nanganak. Kasabay na pagbibigay ng tamang feed sa mga inahing baboy ay nagbibigay din tayo Multi-V at LXB bilang supplement naman para sa mga inahin nating baboy na makatulong din para malakas yung kanilang mga biik. Napakahalaga din kasi na palakasin natin ang immune system ng mga alaga natin lalo na nitong panahon ng tag-ulan. Sa pag-alaga ng hayop madalas ay swertihan pero mas malaki ang tsansa kapag tayo ay madiskarte at maparaan. Piliin din natin yung magandang gawing inahin kapag tayo ay nagpapalaki ng gagawing inahing baboy. Ang hindi masayang ang panahon, isa nga rin sa naging obserbasyon natin base sa naging experience namin ay maganda rin gawing inahin yung mga lahing large white at landrace na mga inahing baboy. At doon naman sa mga pambarako ay maganda yung lahi ng Duroc at Pietrain naman na ipapares natin doon sa ating mga inahing baboy. Noon nga ay hirap kami maka-access ng mga magagandang materyales para gagawing inahing baboy ay talaga nga namang tinatyaga namin yung pag-aalaga ng mga baboy na mixed breed o yung mga chapsuy na kapag ka nanganganak din naman talaga ay kaunti lamang. Usually ay 6, 7, 8, At marami na yung 12 na anak ng mga chapsoy naming baboy noon. Nung walang-wala nga rin kaming budget noon, sa kagustuhan din namin mag-alaga ng baboy, eh, nag-alaga kami ng mga native na baboy. Ang pinapakain namin yung resources na meron sa lugar namin. Yung mga nare-reject na mga niyog or yung mga sapal ng niyog, hinahaluan namin ng darak, hinahaluan namin ng kangkong. Yun yung pinapakain namin sa baboy dahil nga sa lugar namin ay may mga palayan, may mga niyugan, at doon sa bandang palayan ay maraming mga tumutubong kangkong. Yun yung mga diskarte naman namin noon nung sobrang walang-wala talagang budget pero nais namin na mag-alaga ng hayop. Hanggat may mga resources na pwede natin magamit sa pipiliin nating hanap buhay, ay mas palaguin natin yung resources at yung ating napiling kabuhayan. Ang malaking advantage noon ay wala kami masyadong ginagastos sa pagkain ng mga alaga namin. Ang disadvantage naman ay mabagal at medyo maliliit lang talaga ang mga alaga namin noon. At sa paglipas naman ng maraming taon, nung medyo nakakaipon na, ay nag-aalaga na rin na mas magagandang breed na rin ng mga alaga. Lalo na't marami na rin tayong mga natutunan ng mga technology mula sa mga eksperto pagdating dito sa agrikultura o doon sa pagpapalaki natin ng mga hayop. May mga seminars din. Actually, pwede rin kayong bumisita sa page ni Alagang B-Meg kung saan meron din sila mga paseminar online man or actual. Pwede natin puntahan doon sa i-announce nilang venue or doon sa kanilang page mismo. Dahil napakalaking tulong din talaga sa atin yung mga seminars at marami tayong matutunan lalo. Para sa pagpapalago, kailangan din nating i-feed yung ating isipan. Sapagkat minsan, yung alam nating paraan na sobrang naluma na pala, ay meron palang mas madali na makabago at mas kikita pa tayo. Kaya't kasabay ng diskarte at galing, sabayan din natin ang pagtuklas. Malay natin, yung mga kabuhayan natin ay mas lalago pa bukas para sa mas magandang kinabukasan. So yun po, muli po, sana'y nakapulot kayo ng ideya dito sa topic natin ngayon. Maraming maraming salamat po.